Hi guys! Welcome back to my channel, Weng and Aayush Vlogs. So for today's video guys, share ko po sa inyo ang pagbigay sa amin ng blessing sa atin ni Aayush. So binigyan niya kami ng pang paposte namin. So akala ko guys, tatlong poste lang talaga ang magagamit namin. Kaso kailangan pala talaga naming dumaan doon sa pinaka main na kalsada to avoid any further problems. Kasi hindi natin masasabi yung isip ng may-ari ng mga lupa na pagtatayuan ng poste if one day, 'di ba? Although maganda yung usapan, one day bigla na lang nagbago yung mga isip. So doon kami talaga sa may talagang kalsada dumaan. At least meron doon na right of way na mga pinimirmahan. So ngayon, thank you so much pala sa ate ni Aayush. So bibili na kami ng pampaposte. Actually, ang kapatid ko ang bumili niyan. Kasi nga, nandito lang ako sa Dumaguete. Pinadala ko lang sa kanya at para matrabaho na kaagad. So, ayun na nga, na-deliver na guys. So, si papa ko, tsaka yung tito ko ang nag, ano niyan. Ayan, nag-welding. Mabuti na lang at yung tito ko may sarili siyang pang welding machine. Ayan. At pang cut na rin para, ayan, tuloy-tuloy. Hindi na namin kailangan pa na ipa-welding kung saan-saan. So, ayan. Tulong-tulong sila dyan para mapabilis. So, bali nung Miyerkules yan binili, na-deliver din kaagad pagdating ng pagka-Webes. At ayan, Huwebes din mismo, natapos din kaagad kahit may maraming ginagawa si Papa sa bukid dahil nga magpapatanim na naman kami this week and next week. So within that day, naayos din at naipatayo. At finally, Thursday, umuwi na ako. At sinundo ako ni Aayush. Napakadumi ng kanyang uniform, guys. Pero okay lang. So yan na guys, ito na lang yung naabutan ko dito. Yan. Yung palay na binilad namin kanina, biglang inabutan ng ulan. Alas 4 na guys. Kaya ito, itutuloy na namin yung pagkakabit. Thank you so much. Salamat. Tsaka syempre sa mami niya. Salamat sa paposte. Guys, akala talaga namin, no, tatlo lang yung poste. Eh, kaso medyo ayoko na lang mag-tell. Hindi namin pwedeng padaanin. So, dumaan talaga kami dito sa medyo, sa ano talaga, sa talagang daanan. Hindi kami kanang, unsa ba ni ang Bisaya oy, kanang manglatas ba? Yung sa dumaan sa may tubuhan. Kasi mahirap na baka mapagalitan tayo ng may-ari ng lupa. At Ano pa yung mga poste natin. Mapapabunot pa ng hindi oras. Kaya dito talaga kami sa medyo sa talagang daanan. Malakas kasing ulan kanina, guys. Umuwi ako. Nakarating ako dito ng ano, nag-early out kasi ako kanina. Umuwi ako ng 7. Dumating ako dito ng mga 11. So mga alas 12 dito ako. Nasa amin. Napakalakas ng ulan. So ito yung pinaka-last na ano, poste. Ikapang-anim. Bale, ayan, dinugtungan namin ng kaunti kasi para mas mataas siya dito, dito banda. Yan. Ayan na. Oh. Di ba? Bale, ang nag-welding niyan, si Papa ko lang. Siya yung kapatid ko, tsaka isang tito ko dito. Ano, bali, inanuhan na lang namin ng arawan. Mabigat pala yung poste, guys. Akala ko kanina, ano, kaya kong tumulong magbuhat. Ayun pala, hindi ko kaya. Mabigat pala siya. Makapal pala yung bakal. Ano ba yung sukat nun? Yan. Kasi dapat gagawing walong poste. Eh kaso medyo alanganin na tayo. So, anim na lang. Tapos, ayan na oh. Panglima na to. Ayan. Siyempre, kailangan ng semento pang footing. Yan.
Huyang na.
May bato na na siya sa... Pero may bato man siya sa ilalom.
Ay, ato na, kilalo na ato. Putik na pula day.
Naunsa man na?
Pas dyan.
In just one day, guys. Nabili to, i-deliver to kahapon, guys. Tapos na-welding na nila kaagad. Hinakot ngayon. Talagang Kami. Diba? Ang saya-saya ng daanan namin. Ito yung nilalakad ni Ayush araw-araw.
Sa Lunes na ko ani dai.
Lunes pa ni.
Lunes pa? Nga naman.
Magahion sa Masulid.
Pagahion ah.
Hilaw pa man kaayo ng na Sabado.
Parang mo kuan pa siya. Sa Lunes daw guys. Okay, hindi pa masyadong matigas yung pinaka-pundasyon ng ano ng footing niya.
Padoon na nato mga.
Retirement na niya.
Wala, jadi sampai
GMP ah pa.
No, ah, no.
Ano yun?
Yun. Pila man?
Asan ba nga?
Ana.
Kanay? Ha?
Bantay sa tiil ang butas.
Ikaw putrap.
Oh, sige.
Dito. Bukat eh. Tulo diha tulo tayo. Hindi, karon na ikaw na punta sa simento. Oh, ay.
Ha.
Ipa. Ipa.
Tubod na.
Ha?
Tubod.
Ano kasi yung tubig nang nanggaling dito guys.
Pa, oh, bato na oh. Ano dong kay simento. Ano? Papa simento turap ano?
Ano, daghan ta to? Daghan pag minasa to? Mga duha pa to ka balde.
Inyo pa tong idugang dire pa?
Banati nag simento ito.
Kana. Nataop ko guys, lalumam. Lalim pala. Maglalaba na ako guys kasi bukas ay ano, parade nila ni Aayush sa school, career guidance at chichuchu. <laughs> Umiyak siya guys. O, tingnan niyo. <laughs> Akala niya umalis ako. Nagpapaalam naman ako eh. Video-video lang ako nung pinatayong mga poste eh. Nihilak siya ma.
Balo! Iyo kung ta dito ka video, nagaam na ko eh, igaas, ang alay yun igaas na.
Sagda iragot.
Suko rin siya.
Bali, ayan kasi guys, oh. Ito na yon. Ito yung isa. Andun lang yun, doon sa may truck banda. Doon yung pinakaposte ng PLDT. So, di ba, napakalayo. At saka, iisa lang naman kaming kakabitan doon. Malayo ang kapitbahay eh. Imposible, nalalagyan din ng PLDT ng isa pang poste. Kaya, sariling sikap. Excuse me. <laughs> Ayan, bali tatlo itong dito. Tapos, paana, pa ganyan lang. Ayan. Pa straight. Ayun, yun sa baba yung isa. Tapos, yun oh. Hindi kita sa lubong sa araw. Yan lang po muna ang ating updates for today, guys. See you next vlog. Maraming salamat po. Thank you so much.